Mabuhay, magandang araw. Danggit Ice Cream, handa na sa commercialization ngayong buwan ng Mayo, matitikman na ng publiko. Narito ang buong ulat.
Sa init ng panahon ngayon, tiyak na marami sa atin ang nagki-crave ng ice cream. At kung ayaw mo na ng mga usual na flavors, abay may bago kayong dapat abangan. Ito ang Danggit Ice Cream ng Caraga Region. Sa Caraga Regional Development Plan twenty twenty-three to twenty twenty-eight Provincial Caravan sa Surigao del Sur, ibinahagi ni Harvey K. Ranara, team leader ng proyektong Danggit Ice Cream, na magsisimula na ang pagbebenta nito ngayong buwan. Ang proyektong ito ay isang product innovation ng faculty ng Northeastern Mindanao State University sa Lianga Campus, Surigao del Sur.
We have conducted several uh, enhancement of the product, and finally po, this coming May, we will be launching our product sa ano po, sa community.
Paliwanag ni Ranara, masagana ang probinsya ng Surigao del Sur sa isdang danggit. Ang bayan naman ng Lianga ay danggit dried fish capital ng rehiyon Caraga, kaya target ng project team na makalikha ng dagdag pagkakakitaan na produkto gamit ang danggit at hindi lamang magtatapos sa dried fish business. Sa tulong din ng Department of Science and Technology o D O S T Caraga, napaganda pa ng project team ang Danggit Ice Cream na ngayon ay may iba't ibang flavors na original corn, coffee at tablea. Ang flavors at sangkap sa Danggit Ice Cream ay masagana at mga prime commodity crops sa rehiyon Caraga.
Yung coffee po, um, very abundant po siya sa Tagbina. Yung um, chocolate, which are, we're, we're using po yung tablea, which is also abundant in Surigao del Sur. And then yung last, yung corn, na marami din po um, somewhere in Agusan del Sur and Agusan del Norte.
Rene Luzon Escuadro ng Philippine Information Agency Caraga para sa Bagong Pilipinas.
Samantala, narito na ang mga nangungunang balita sa Caraga Region ngayong linggo. Hatid sa inyo ng Caraga Infocus News.
Walang hanggang pasasalamat ang ipinahayag ni Lola Apolonia Balibria sa dakilang Panginoon na umabot siya ng isang daang taong gulang at naging isang centenarian sa Butuan City. Tinanggap ni Lola Apolonia ang tseke na nagkakahalagang one hundred thousand pesos mula sa Department of Social Welfare and Development, kasama ang Centenarian Certificate of Award alinsunod sa Republic Act ten eight six eight o Centenarian Act of twenty sixteen.
Nakipag-partner ang twenty-ninth Infantry Battalion ng Philippine Army na nakabase sa Cabadbaran City, Agusan del Norte sa mga indigenous peoples na saklaw ng Certificate of Ancestral Domain Title o C A D T zero nine two. Sa isang Memorandum of Agreement at Deed of Grant of Usufructuary Rights na nilagdaan ng dalawang panig, nagkaloob ang mga leader ng C A D T ng mga Manubo, Mamanwa, Indigenous Cultural Communities or Indigenous Peoples ng access sa kanilang ancestral domains sa mga lugar ng Cabadbaran City, Santiago at Tubay sa lalawigan ng Agusan del Norte para sa pagtatag ng kanilang mga kampo at detachment sa loob ng mga lugar ng C A D T zero nine two. Ang mga atleta ng Agusan del Sur sa Caraga Regional Athletic Games o C R A G twenty twenty-four na makakapagtala ng pinakamahusay na pambansang record sa mga sports event ay paparangalan ng isang milyon mula sa Team Edibong ng probinsya. Ang gantimpalang ito ay isang mas malaking insentibo na ibibigay ng pamahalaang panlalawigan sa mga atleta ng Agusan del Sur na magwawagi ng ginto sa taong ito sa palarong pambansa na may higit ten thousand pesos na gantimpala para sa anumang sporting event. Inilunsad ng Surigao del Norte at Surigao City kasama ang Sycip Gors Velayo and Company ang Doing Business in Surigao del Norte na opisyal na brochure. Ito ay isang investments promotion collateral na naglalayong mag-showcase ng potensyal ng probinsya ng Surigao del Norte at Surigao City sa buong Pilipinas. Nanguna ang Philippine Statistics Authority o P S A Caraga sa seremonya ng paglipat ng Community-Based Monitoring System o C B M S sa lokal na pamahalaan ng Lianga na ginanap noong ikadalawamput lima ng Abril sa Lianga, Surigao del Sur. Ang munisipyo ng Lianga ang ikalimang munisipalidad na tumanggap ng data sa lalawigan. Opisyal na binuksan ng Dinagat Islands Tourism and Agri-Fishery Hub o Bagsakan Center sa Del Carmen, Siargao Island sa pangunguna nina Governor Nilo Demerey Junior at iba pang mga opisyales sa pamamagitan ng isang ceremonial blessing at ribbon cutting noong ikadalawamput tatlo ng Abril. Ang Bagsakan Center ng Dinagat Island sa Del Carmen ay ang lugar kung saan ang mga surplus na produkto mula sa probinsya ay pwedeng bilhin ng mamamayan ng Siargao Islands dahil sa mataas na food demand ng tourist capital ng bansa.
At yan ang mga kaganapan sa Caraga Region ngayong linggo. Abangan ang mga pangunahing balita sa susunod na Sabado dito pa rin sa Caraga Infocus News, hatid sa inyo ng Philippine Information Agency. Ito si Ormela Figura at para sa ibang mga balita, huwag kalimutang i-like at i-follow ang aming Facebook, X, TikTok at YouTube.